Hi, hello mga kaibigan, mga kapatid, mga kapanalig. Mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat. Nasa ika-6 na tayo sa buwan ng Nobyembre. Lubhang napakabilis ng takbo ng ating panahon at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at kinikilala ko ang inyong pagiging kaisa sa misyon na ito na pagpalaganap ng mabuting balita, ng mga pagninilay sa pamamagitan ng pag-share ninyo sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kakilala. Maraming salamat. At sa ating pagninilay sa araw na ito, hayaan niyo akong ibahagi sa inyo ang ating ebanghelyo na bibigyang diin ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 12 hanggang 14. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Ang ating ebanghelyo ay sinasabi dito, On a Sabbath, Jesus went to dine at the home of one of the leading Pharisees. He said to the host who invited him, "When you hold a lunch or a dinner, do not invite your friends or your brothers or your relatives or your wealthy neighbors, in case they may invite you back and you have repayment. Rather, when you hold a banquet, invite the poor, the crippled, the lame, and the blind. Blessed indeed will you be because of their inability to repay you, for you will be repaid at the resurrection of the righteous." Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Napakaganda ng ating ebanghelyo sa araw na ito at isinalaysay ni Jesus sa taong nag-imbita sa kanya ng isang kainan na sabi niya, kung mayroong handaan sa sunod, huwag mong anyayahan or i-invite ang iyong mga kakilala, mga kaibigan, mga kapatid, kapamilya, o yung mga mayayaman sa lipunan. Bagkus, ang i-invite mo or anyayahin mo sa kainan ay yung mga mahirap, yung mga hindi makapaglakad ng mabuti, yung mga bulag. Dahil ito sila, yung mga taong hindi kaya nilang bayaran kung ano yung binigay mo sa kanila.
Alam niyo, sa kasalukuyang panahon, parang naging kasanayan na lang natin na pag may mga paghahanda, okasyon o kainan, yung ating mga inaanyayahan ay yung mga kakilala lang natin. Yung mga kaibigan, yung mga malalapit sa atin. At yung hindi natin kakilala o kaano-ano ay hindi natin sila inianyayahan. Kung tingnan natin ng mabuti, napakalaki ng punto ni Jesus nang sinabi niya ito sa nag-anyaya sa kanya. Na ang gusto nilang ipaabot na kung ang paanyayahin mo o yayain mo sa kainan ay yung mga taong mahihirap, yung mga may sakit, yung mga bulag, ito naman talaga yung mga taong ang kanilang hangarin lang ay kumain dahil sa kanilang kalagayan. Wala silang hangarin na pagdating ng panahon kung may kainan din sa kanila ay imbitarin ka nila. So dahil sabi ni Jesus, kung ang kaibigan mo yung anyayahan mo, yung mga mayayaman na kapitbahay mo, mga kakilala mo, ito yung mga taong pagdating ng panahon, kaya din nilang tumbasan yung pinakain mo sa kanila. No? So ibig sabihin, mas maganda ding tingnan natin na mas mahalaga nga, oo, yung pagtulong, yung pagpapakain sa mga taong hindi kayang maibalik kung ano yung pinakita o ibinigay natin sa kanila. Ito ay nagsasabi lang na pahalagahan natin ang kapwa natin, lalong-lalo na yung mga nangangailangan. Alam ko na siguro kayo rin mismo sa inyong mga karanasan, pag may mga kainan o anuman okasyon sa mayroon tayo, of course, ang pinaka-basic ay yung we will invite all our friends, those who are very near to us, our relatives. But instead, our gospel today reminds us that if there is this celebration, especially kung may mga kainan, we will invite yung mga taong hindi kayang tumbasan kung ano yung ginawa natin sa kanila. Napakaganda, no? We will stay humble, patuloy tayong magpakumbaba, patuloy tayong mamuhay ng simple, patuloy tayong magsikap na makatulong tayo sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Dahil ito ay isang ekspresyon ng pagpapahalaga sa kanila. Tungkulin natin na maipadama ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na pagsusubaybay. Turuan mo kaming maging mapagbigay sa aming kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, naming Panginoon. Amen.